Laki ng pangit ng ilong, yun, laki ng ilong oh.
Ano ba yan? Hindi, hito ata yan.
Ito yun, malaki.
Hito, hindi, ano yan bro? Dahil ano yan? Dragon.
Dinosaur.
Dragon yan eh, no?
Gagi.
Oh, may itlog. Sa uli natin sa ano yan, sa...
Hindi
Baka inutusan lang yan, Gar.
Utusan lang yan.
Tangina, paano ito matatanggal? Pasok na pasok yung dalawa.
Talitak ng ano niya, oh.
Hindi lang, hindi lang. Ganyan mo. Saan yung gunting?
Ano niya?
Yung sa likod mo.
Umiyak na, oh. Tama na, pakawalan niyo na ako.
Ako, talas ng ngipin, oh.
Talas, oh. Wala na, wala na. Meron pa.
Putulin to, mamamatay din tong hayop na to.
Oo, hindi, tangin.
Yan na.
Hindi, isa na lang, oh.
Isa na lang, oh.
Isa na lang.
Wala na yan. Kawawa naman yan.
Saglit, saglit, saglit. Ano? Tigas na kasi itong flex na to eh.
Oh, ito. Ako hawak sa ano. Dalawa. Dalawa gamitin mo. Tangina na. Ang kulit mo.
Sabit ka kasi nasabi, di alam mo namang di ikaw yung hinuhuli. Oh, gago.
Oo. Tawag ka na lang doon ng iba.
Tawagin mo yung ano, yung dinosaur.
Oo, tawagin mo mga ano doon,
<laughs> Pinakamalaki.
mga Trabali,
Tangina, pumasok oh.
Gagi, pumasok sa nguso eh.
Taylor, yun lang tawagin mo, wag na ikaw. Ikaw naman, oh.
Tigas na ito eh.
Kulit mo eh.
Kulit ka kasi.
Kulit mo kasi, ang talas pa ng ngipin mo.
May earrings ka na ngayon pag pinutol ko.
Ito, nasaktan ka. Iba na lang tawagin mo, ha?
Gagi, puta, ayaw. Tigas na ito yung size na to, yan.
Putulin mo na lang.
Mabubunot yan, tangina.
Kaya, oh. Oh.
Baon na baon eh.
Hindi, isa na lang, isa na lang.
Oh, malapit na nga to. Malapit na nga tumagos, oh.
Hindi, isa na lang.
Oh, sa gilid lang.
Malapit na. Konti tiis na lang.
Oh, sa gilid lang, oh.
Kulit mo, Gar.
Kasi.
Yan, para, yan, yan, yan.
1, 2, 3.
Yan, matanggal na yan.
Sige. Yun, sige. Sige, ganun mo. Lapit na.
Yan, lapit na.
Lapit mo taranta.
Ayun o.
Yun, oh, malapit na, malapit na.
Yan.
Yan, sige, lapit na.
Umikot na rin siya, oh.
Sakit na ba, Gar?
Tiisin mo, eh, ikaw kasi, para ka tuloy binunatan ng iho, lapit na.
Ayun o. Gago, pumasok pa yung isa. Putang ina yan. Eh, no, malapit na.
Guntingin mo. Yung labi.
Come on, baby, come on.
Yung labi, yung labi. Yan.
Ano, tangin saglit. Huwag mo na umiyak. Palabas na eh.
Ano nga, iyak-iyak ka tuloy.
Palabasan na eh.
Ikaw tuloy nahirapan eh.
Tingnan mo, ina-operahan ka tuloy ngayon eh.
Kulit ka kasi, Gar, eh.
Ano, basag yung ngipin mo?
Ayan. Para ka tuloy binunutan ng ngipin eh.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Yan, angat mo yan!
Ay, ay. Ay, angat mo na lang.
Yan.
Ina mo, matagal ka na. Putang ina, ang tigas ang puta. Sama ng trigger sa kanya.
Mamatay yan.
Yan na.
Kawawa naman si ano, Tropa Pip.
Yan.
Oh, asan na yan ako?
Ano, ano, ano.
Ayan.
Yan, yan, yan.
Wala.
Sumabit sa ngalang-alam mo.
Yan, malapit na.
Mabit eh.
Ah!
Yun!
Uy, putang ina mo, gagi.
Muntikan.
Pukin ng ina, napitikan, gagi.
Asan na siya? Oh, ilawan mo
Buti ano.
Nasaan na, nasaan na?
daw, ilawan mo daw.
Bahala na siya. Uwi na siya. Sumbong yun.